Natrap nga itong si Tata at itong si Francis sa bahay na walang katao-tao. Bitin na lamang at hindi rin nagtagal at may nakakita sa kanila. Isang pulis na nagre-rescue, kaya naman tuluyan silang nakaligtas sa tiyak na kapahamakan. Ngunit sa loob pa lang ng bahay na iyon ay tila nagde-develop na nga itong si Tata at itong si Francis. At nasabi pa nito sa kanya na kung sino man ang magkagusto sa kanya ay napakaswerte sapagkat napakabait niyang bata. At sa kanyang pag-uwi, isang episode ang makapagpabago ng attitude ng mga Palma dito kina Venice. Dahil nga sa makita nila itong kapatid ni Francis at magwawala naman muli dahil sa pag-aakala nito na hindi na babalik ang kanyang kuya Francis. Hanggang sa nilapitan nito ni Tata at nagulat na lamang sila, napakalma ni Tata ang naturang bata at ngayon lang nila nakita na tila huminahon ito at huli nilang nakita ang episode na yun noong i-comfort siya ng kanyang kuya Vince. Magmula nga noon ay nagbago na ang pagkikitungo ng mag-asawang Palma dito kay Venice dahil na rin sa kabutihan na ipinapakita ni Tata. Dahil kung ang totoong Venice ang naroon, tiyak ay wala yung gagawin sapagkat matigas ang puso nun at ibang-iba sa katauhan ni Tata. Kaya naman malaking tulong itong si Tata sa pamilya ng mga Palma. Lalong-lalo na ang niluto niya tungkol sa batchoy na may buko. Nasarapan ng mag-asawa sa putahe na hinain niya na ayon kay Tata ay minana pa niya sa kanyang lola na matagal nang namatay. Kaya naman sigurado siya na napakasarap at napakalasa nito. Kaya naman naisipan ng mag-asawa na isama ang recipe na yun sa kanilang restaurant. Parang lalong dunubugin sila ng tao at hindi nabigo ang mag-asawa dahil simula nang ilagay nila ang recipe nga nitong si Tata ay lalong nag-boom, lalong nakilala ang kanilang restaurant na siyang naging dahilan kung bakit humakot ito ng maraming mga customer.
Naman.
Nag-famous sila. Maraming mga vlogger ang kumuha ng review ng mga pagkain nila, lalong-lalo na ang specialty nila na bago, ang batchoy sa buko. Kaya naman tuwang-tuwa ang mag-asawa dahil sa success ng kanilang negosyo. Sa kabilang banda, isang pangyayari naman ang babago sa mundo ng mga Palma at itong kina Vince at Venice dahil nga sa kagustuhan ni dahil hindi tumitigil itong si James hanggat hindi niya makuha ang kanyang gusto. Lalo't alam niyang may karapatan siya kay Venice. Alam din niya na hindi sang-ayon at tutol ang kanyang ina pagdating sa kanya dahil mas pipiliin nitong si Francis dahil alam nito na mas marami siyang magiging benefits kapag si Francis ang pakikisamahan nga nitong si Venice. Kaya naman wala nang maisip na ibang paraan kung paano niya mapasabi ang katotohanan tungkol sa kanilang dalawa ni Venice.
Kaya naman naisip nga nitong si James na tawagan itong si Tata. Nagulat itong si Tata matapos makita niya ang envelope na naglalaman ng mga certificate of marriage kung saan napatunayan niya na mag-asawa palang dalawa itong si James at itong si Venice. Ito pala ang bagay na tinatakasan nitong si Venice. Kaya pala ito umalis dahil sa kanya. At dahil sa pagkakataong yun, malalantad na ang katotohanan, ang lihim na matagal nang tinatago-tago nitong si Venice ang tungkol sa kanilang dalawa ni James. Kaya naman itong si Tata, ayaw din naman niya na habang buhay lulukuhin ni Venice itong kanyang asawang si Francis. Kaya naman agad niyang inabot ang naturang certificate na binigay nga nitong si James. Dito naman ay magugulat ng gusto itong si Francis sa kanyang matuklasan.